Good morning mga dudes. So today, chine-check natin yung sasakyan dahil bumiyahe tayo nung Sabado. Bigla nawalan tayo ng reverse. Kaya sinilip natin yung kable niya sa ilalim. Maluwag lang. Try natin. Atras tayo. So gumagana na. Abante. Atras ulit. Abante. So ipakita ko sa inyo yung ginalaw ko na kable. Baba lang ako. Ayan, itong kable na to. Hindi siya nakasabit dito. Bali nakatanggal siya. Ganyan. Nung sinabit natin dito, eh gumana na yung reverse. Kanina kasi, nakaganyan siya. Ayan, nakaganyan. Ganyan yung position niya kanina. Pero nung nilipat natin, nilagay natin dito, ayan. Ayun, gumana yung reverse. Sa kable lang pala. So yan, tinalian na natin ang kable.
Dahil nawawala sa pwesto. Yan talaga yung tamang pwesto niya. Kaya lang nahuhugot pag nagagalaw. Kaya temporary nilagyan natin ng alambre.